Yo, what's up mga katelongs? Another vlog, another content tayo guys for today's vlog. Ayan, so parating yung ating mga kuya. Tingnan natin guys kung ano yung mga huling isda na na uh, biningwit nila mga idol. Ayan, samahan mo ka guys, tara, let's go! Ayan mga idol, ayan na yung dalawang bangka. Galing silang nangaskas. Ayan o. Alamin natin mga idol kung gaano karami yung huli nila. Ayan, sana ay jackpot. Yun, ayan ang ulan. Ayan, yung dalawang bangka. Ayan, umuulan na mga idol. Ayan o. Ayan, hintayin natin pagtabi mga idol at umuulan. Unang bangka, naangat na namin. Ay, yung puno mga idol. Oh, may malaki pa. Wow. Puno, puno. Puno ang kanilang lagayan. Dami, tignan natin mamaya sa kanila. Dami ah. Puno ah. Ha?
Nahuli ko kanina, pauwi na.
Ano yun? Ay, may malaki pa oh. Kaya tignan natin mga idol mamaya. So ito naman yung isang bangka. Yung sa isa kong kuya. Ayan. Tataas din namin. Tignan din natin yung huli nila. Mga idol, yung kanilang huli. Uy! Medyo munti mga idol. Parang nakalag, naka-inasis na na sa'yo ah. Ayan oh. Alright.
Kanyari ay.
Mga sibad sa ilada to mga lodi oh.
Yan, mga ganyan kay Junyo kanina.
Ayan oh, may malaki.
Parang ganyan kay Junyo kanina.
Ito maraming huli yung King Carlo. Ayan.
Kaya ito bunso.
Ha?
Kaya ko elpos ko niya kalakas ano.
Yan.
Okay guys.
Ano isda yan?
Nahuli ko sa ano.
Ano?
Yung bigat na lang kanina ng ano ko eh.
Yellow pin yan.
Puno oh.
Pag ano niyo kanina, kala mo gasang kanina.
Puno. Oh, puno oh.
Mabigat ah.
Puno.
<laughs> Puno sa inyo ah.
Wow.
May malaki.
Dami kwarta na naman ni Rustom padila-dila.
Oh, dami niyo palang huli.
Oh. Talagang may malaki pa. Ba't may pasibad ka pa sanang malaki?
Uy, kalaki kanina. Ang dami aking kamay ko kanina. Tapos kinusana pa. Sa itong kapanton. Kala mo gasang sir kanina. Sus, kung humingi, humingi ah, kalakas ah. Ano nga, B T D pa na lang. Tang-tang ah.
Titigan nga, hilihin, hihilok mo no. Biglang biglang gumano no. Tang, natangtang na.
Baka na, baka naunat. Baka naunat yung biwas. Sayang.
Hindi mo naunat.
Pero mga idol ah, napakarami. Puno yung ano nila oh. Tignan natin mamaya kung gaano karami yan.
Kasi kanina.
Ayan guys, oh.
Pauwi na. Pauwi na ito bunso, pauwi na, sumibad pa.
Yung isang malaki. Tapos may isa pang ano doon.
Ay.
Yung isdang malapundo. Andun. Tapos yan, puno yung lagayan na yan. Sayang daw yung pasibad nilang ano, nakawala ni Rustom. Tumanggal sa ano, sa kawil. Ayan, tignan natin doon sa kanila mga idol. Ayan, may na yung huli ng isa kong ano, yung Alisa may na bangka. Mga idol, inakdak na. Ay siya, talagang. Oh, kalaki. Laki no. Ano? Swerte. Malapundo. Malapundo. Alright, jackpot na naman, jackpot. Ayan oh.
Hmm,
Yes naman. Talagang sarap-sarap ng kwarta yan, kwarta. Ayan, tignan na rin natin mamaya yung kabila. Ganda.
Yan, ano pa mga bata, marami kanina. Kaya kamo kanina, wala kanina.
Ang lalaki.
Ay, oh.
Dan, dami sila no.
Tagal kanina. Hindi natin balik.
Sayang.
Ay, binata.
Ano pain mo? Yung ano?
Sino ka?
Yung ano lang?
Wait, wait.
Ganun? Ganda.
Sayang tayo kanina.
Maganda, maganda ata kasi yung silig ano?
Alam mo ito kanina. Bay, nababasa ka, bay, oh.
Maganda silig.
Uwi ka na. Kanina.
Talaga.
Ha? Ano ba ano mo?
Yan, jackpot sila mga idol, mga jack, ah, napakarami.
Ito na. Huwag yan yung isdang ano.
Jackpot. Okay. Ayan oh.
Gasang.
Turig. <laughs> Oh, pipikat oh.
Ayun, batig.
Harap nun.
Sayang tayo kanina eh. Nalambot ako kanina nga eh. Makawala. Kala ko nag-asang.
Malapit na.
Hindi, pag ganun kanina. Di aklas, ganun. Tagal ko nang hinihila eh. Tigas, tigas, kala mo sangat sa bato ah. Hirap sila yung ganun. Ito nga, nabiyak nga kanina. Nilaklak ko pa.
So, yun.
Tapos kinuha sana ako pinagaw niya.
Yun oh. Dami, puno.
Hindi, may binti mga batig na yan. Sama niyo mga batig na yan.
Hindi sa linggo.
Malaki isa to.
Dami, jackpot mga lodi.
Tol, malaki isa.
Asa na ulo nyo? Ayun oh, may pambenta oh.
Hindi yan.
Oh. Ba't itong ano, hindi bibenta to?
Ulam namin yan.
Ito?
Special yan.
Mahal man yan.
Ay, kahit na.
Oh. Hindi bibenta yan?
Ano na yan?
Oo.
Ulam namin yan. Gustong gusto ng Alejo yan, lapu-lapu.
Sarap niyan.
At ayun mga idol, tayo ay nakalibre ng ulam. Ayan. So, binigyan naman tayo. Ayan, so jackpot sila. Ito paano ay may kita mga lodi. Ayan o. Oh. Ayan, guys. Libre na rin ulam natin mga lodi. Ayan. Libre na tayo. So ayan po yung mga ibinigay sa atin. So dahil marami naman po silang huli, hindi na po natin tinanggihan to kasi alam naman natin pagka maunti ang huli ay hindi na tayo humingi. Pero ngayon dahil marami silang huli, tanggapin na natin. Ayan. Ayan guys, so hanggang dito lang tong ating vlog. Uh, hanggang sa muli po ng ating mga video. Ayan, patuloy niyo pong suportahan yung aking uh, channel. Ayan mga idol, sa mga hindi pa nakapag-follow, and then follow nyo na guys, and then pa-like and share na lang din. Ayan, hanggang dito lang guys. Bye bye!